Hello guys! Andito nga pala kami sa Dan Vacation House. Dito nga lang pala yan sa Dominador West Alitagtag. So ayan nga, tingnan niyo naman, napakalawak nga pala ng place nila. Hindi ka nga maiinip dito kasi napakalawak nga pala nito. Lalo na dun sa baba. May mga tupa nga din daw doon, kaso hindi ko na nga napuntahan at hindi na nga ako makababa kasi sigurado mapapagod lang ako. Ito nga pala yung kwarto dito sa taas. Siyempre, may sarili nga pala yung kusina. O, diba? Tingnan niyo naman, napakaganda. Kaya pala sobrang lamig dito. At tingnan niyo naman, napapalibutan talaga siya ng mga puno. Kaya naman napakasarap talaga dito mag-outing or magbakasyon kasama ng inyong pamilya or tropa. Ito nga pala yung kwarto niya. O, diba? Napakaganda nga.
Ah, kakape ka?
Sobrang lamig nga lang dito sa loob. At dalawa nga pala ang kaganda dito. Meron nga palang maliit na doon sa sulok. Tapos may malaki din. O, di ba kung single ka, doon ka sa sulok. At meron nga silang Mini ref.
So cute.
At saka meron nga din pala sila ng higaan pa sa taas. At syempre, inakyat ko nga, tinignan ko nga kung ano itsura. At napakaganda nga pala dito sa taas matulog. Kaya naman, kaya guys, kung gusto nyo rin dito pumunta, dito nga lang pala yan sa Dan Vacation House. Dominador, Alitagtag. So ayan, yung anak ko nga, naglalaro na dyan. Kaya yung mga bata ang kasama niyo, hindi sigurado maiinip.
One, two,
Itong mga tent na malaki, tapos may pangbata din. At ito ang aking anak, ay ito nga ulit ang napiling puntahan.
Teo, wow! Pink talaga, pink.
May Jenga puzzle.
<laughs>
Kwento ah. Dito ka na, dali.
Anong pangalan ng hospital?
Ay, bato! Sinubo!
So ito nga pala yung view dito sa pool, o diba, napakaganda at napakalawak nga nun, lalo doon sa baba. Ang sarap sana maglibot, kaso nga lang, hindi ako nakapaglibot. At syempre may bata, ang hirap na umakyat. So tingnan niyo naman, napakaganda nga ng view.
Makapiling ka lang, walang Sa'yo, ikutin pa ang mundo, ako'y babalik, babalik sa'yo.
Ito na?
Yan. Manual yun.
Dali, oh.
Naka-jacuzzi.